Hello, hello. Yan, meron po tayo ditong iha-harvest itong ating ah, utungan. Utungan na saging. Ayan. Ah, actually, mataas siya oh. Pero, ayan, ilan na lang ang dahon <laughs> na natira kasi tinanggalan ko siya ng dahon. Ayan. At meron na siyang isang hinog. So, gulang na po siya at tanggalin na po natin. Time for harvest na sa kanya. Kaya, atin siyang uh, tagpasin. So, samahan niyo po ako sa pagtatagpas. Ayan siya. Ayan. Ayan ang puno niya, oh. Pero, ayan. Paano kaya itong ating gagawin? Baka may matamaan na naman sa baba. Sasamahan niyo po ako sa aking pag-harvest ng ating utungan variety banana. Ay! So, <laughs> pinutol ko doon. Ayan, bumagsak. Ayan, nagkanda tanggal. So, ayan. Tumalsik yung isang. <laughs> Ay, nako. Ayan. Hirap kasi mag-harvest. Ayan. Ayan siya. So, so tanggalin po natin dyan sa... Ay, ang malunggay. Na ano, oh, bali. Nabali ang malunggay. Ayan, nabali ang malunggay. Ayan. So, ito lang naman siya. <clears throat> Gulang na talaga. Ayan, gulang na siya. Diba? Lalaki. Oo, malalaki pa, malalaki siya sa saba. Ayan ang malalaki. Ayan. So, tanggalin po natin sa pangango. Yan pa lang.
So, ayan na ang ating uh, saging. At ang laki nitong buwig. Ang lalaki pa niya, oh. Yan, lalaki niya. Yan, isa-isa lang neto. Ang laki na pag nilaga mo to. Masarap to, ano. Masarap ito, i tawag dyan, lupak. Oh, masarap to lupak. Yan, nagkala, ano, kalatanggal. Ano, natanggal sa ano niya. Ilagay ko na lang to sa tray. Tanggalin ko sa ano. Ma madagta. Madumi, oh. Madagta. Sandali. Ayan, tanggalin po natin sa kanyang, ano, pungango. Ang tawag dyan? Hindi ko alam sa Tagalog. Dito, dito. Tanggalin natin. Ah, habang si tatay ay nagla-live. Yan siya. Ay, nako. Ang laking buwig kasi. Ang lalaki ng bunga. Yan oh. Oh. Kainin natin tong hinog. Kain, kainin natin. Yan, nagkalatanggal na siya. Yan. Yan siya. Ang dami. Ang dami po. Ang dami niya. Ayan. Sobrang dami. At ipakita ko po. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan, ang dami. Tapos ito pa. Ayan. So, kainin natin tong hinog. Masarap kumain ng hinog na saging. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ayan. Ito po.
Ayan. Kainin natin to. Sobrang laki ah. Alam niyo po, malaki pa to sa saba. Mas malalaki to sa saba. Ayan. So, ayan. Kasi ito yung unang, ano, hindi siya makain ng, hindi ito kinakain ng, ano, ng daga or, ano, uh, ibon kasi makapal ang kanyang balat. <laughs> Ano? Ayan, sarap. Sarap. O, yan. Tikman natin. Mm, may buto. Ha? May buto siya, oh. Ayan. Tanggalin natin ang buto. Salamat sa inyo diyan pagsama sa akin sa pag-harvest nitong uh, utungan na saging. Mm. Mm. May nakita ako. Maliit pa yung ano ko, nag ano na, bubunga na. Ayan. Puntahan natin. Ayan, ayan oh. Ay, ito'y ano, yung natumbahan ng isang puno na latundan. So, pinutol ko siya. Diba nung nakaraan, natumba. Tapos, uh, pagkatumba niya, merong ano. So, ayan oh. Tingnan mo oh. <laughs> Meron siyang puso. Puso. <laughs> Dali. Mm-mm. Mm-mm. Nung ano, tamang-tama siguro, pagputol ko, sisibol na yung puso niya. So, ito siya. Kakaiba, no? Yan. Kumakain ako ng hinog na saging.
Ganito pala ang pagpuso niya. So, yan na. Hmm. Latundan po yan. Kuhanin ko na itong balagon dito. Natubo. Hindi naman siya ano. Itong mga balagon, madali siyang mabuhay. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you so much. At hapon na. Ayan. Kahapon, naglinis din po ako dito. Ayan. Puntahan natin ha. Ayan oh. Ayan. At nagtanim. Ito siya. Ayan. Nalinis ko dito. So, unti-unti lang. Mali, matatapos din to. Unti-unti lang. At malilinis din siya. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Tayo ay uuwi na. Salamat and God bless. This is Lory's Garden. Thank you and bye.